Ayan, good morning po sa inyong lahat at welcome back again to my channel. At ayan nga po, umulan po ng pagkalakas-lakas kagabi. At kaya ayan, papasyalan ko po uli itong aking mga bougainvillea. So, ayan nga po, at dahil umulan po kagabi, ayan, nadilig po sila ng husto, which is gustong gusto po talaga ng bougainvillea yung palaging moist yung kanilang soil. Pero sa parte po ng mga bulaklak ng bougainvillea, medyo hindi po okay dahil pag namumulaklak po yung ating mga bougainvillea, diyan po nagkakaroon ng problema dahil minsan yung mga bulaklak po ay nalalagas. Ayan. Ayan, ang mga nagyukuan na sila. Tanggalan po natin ng ano. Kaya po ako lagi may dalang ano eh, cutter para dito. Pag ako'y nag-iikot-ikot sa aking mga alagang bougainvillea, hindi ko po nakakalimutang dalhin itong aking cutter. And kapag nagtatanggal-tanggal po kayo nito, nagiging malinis pong tingnan yung ating mga alagang bougainvillea. Napakaganda po nito. Ito po si Magic.
At yan nga po, nahihirapan lang po akong i-train siya na maging compact dahil parang yung kanyang sanga ay nagtitrailing po ang dating ng bougainvillea na to. Ayan o, tingnan nyo oh. Ito nga po yung aking pinutol na sa kanya para wag siyang lumago ng gusto. Pero eto, tingnan nyo ang inano niya oh. Ayan. Haba kaagad ng kanyang naging sanga dito. Oh. Ayan yung pinutulan ko eh. Oh. Pero ayan, nagsanga. Ayan, ang haba oh. Ayan, napakaganda po talaga niya oh. Ayan, at nakita ko na po yung ID nito. Ito po ay si Pedro Bambino Bougainvillea. Ayan. Tatanggalin ko lang po itong mga na-damage na mga bulaklak. Heto na po yung aking golden yellow na bougainvillea. Medyo nag-fade na po siya at ayan. Siguro mga isang linggo na lang maglalagas na siya ng bulaklak. Ayan o. Fade na po yung kulay niya, hindi na matingkad. Dalawa po yung aking bougainvillea na ganito. Ito yung isa at ayun po yung isa. Ayan.
Kapag ganito pong umuulan, ang apektado po talaga ay yung mga ano niya, bulaklak niya. Tingnan niyo, oh. Ayan, oh. Oh. Ayan po yung hindi maganda kapag ka malakas po yung ulan. Naapektuhan po yung ating mga bulaklak ng ating mga bougainvillea. So, eto na po yung isang bougainvillea ko na orange. Ayan, tingnan nyo ang forma niya. Ngayon po, ang gagawin ko dito ay atin na pong titriman. Ayan, kukunin ko po yung mga tinrim ko para maipropagate ko yan. So, ayan, nag-ano po yung ating, ayan, ayusin na po natin ang husto ito. Ayan, naging kalansay na po. Yan po yung itinira ko sa kanya. Tanggalan na rin po natin ito ng mga damo-damo. So, ayan, lalagyan po natin ng fertilizer to ngayon.
Mga 1 spoon po ng fertilizer ang ilagay natin. Ayan. Lagay natin dito. So, ito, kinalbo ko na naman po ang ating bougainvillea. Kapag ito po ay namulaklak muli, ayan, nakakompak na po siya. At maging isang ito ay atin na pong ititrim. Ayan. Naglagas na po ito ng mga bulaklak niya. Kaya ngayon, tanggalan na natin. Samantalahin na natin na ganyan siya. So, ayan. Ayan. Ay, may bulaklak na rin siyang inilalabas. Ayan nga po yung ginagawa ko kapag ka ganitong wala silang mga bulaklak, ay trim lang po ako ng trim. Ayan, para gumanda po yung porma ng ating bougainvillea. Hindi po siya yung naglelegi, yung humahaba-haba ang kanyang mga tangkay. Yan po yung pagme-maintain ko sa aking mga alagang bougainvillea na gumanda yung kanyang porma. Ayan, at nabawasan na po natin ang mga legi-legi na sanga itong ating bougainvillea. Ngayon naman po ay tanggalin na rin natin yung mga damo-damo. Linisin po natin yan. Yan. Lilinisin ko na po itong aking mga bougainvillea para mamaya yung kuko ko naman ang lilinisin ko. Kasi minsan pagka ganitong napapadpad ako sa bougainvillea ko, wala na po akong ready-ready sa aking ano, hindi na po ako naggagwantes. Ayan. So, ang gagawin naman po natin, lagyan na rin po natin ng fertilizer yan.
Nandito na rin lang po ako ay maglilinis na po ako ng husto, maglalagay na rin ako ng fertilizer. Yan, sa tabi lang po ninyo ilalagay yung fertilizer na nilalagay niyo. Ayan, saan ko ba naiwan yung aking cutter? Ayan na. Meron pa ako nakikita. So, ayan. Nalinis na po natin yung ating bougainvillea. Maghahanap pa po tayo ng iba. Ayan, maglalagay na po tayo ng fertilizer. So, ayan nga po, napakasarap po sa pakiramdam kapag ang ating mga alaga ay namumulaklak ng marami. Ayan, masagana at nakikita natin kung gaano sila kagaganda. Ayan, napakaganda po nilang tingnan kapag sila ay mabulaklak. So, ayan na nga po at maraming maraming salamat po sa inyong panonood at sa mga subscriber ko, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa mga viewers, maraming salamat din po sa inyo. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe, please subscribe, likes, and share my channel. Thank you so much and God bless po sa ating lahat. See you next time. Bye!